Mga kababayan, marami pong nagsasabi na pinirmahan na nga daw po ni P B B M ang ratified bill. Marami po tayong pag-uusapan ngayon, kaya tumutok po kayo at tapusin ang video bago magkomento. Okay, kumusta po kayo mga kababayan? Maulan po, no? Ilang araw na po nag-uulan. At uh, ingat po kayo dyan. Bago lang tayo magtuloy-tuloy sa ating pong pag-uusapan ngayon, eh, yung mga nanonood sa atin, eh, yung mga barangay officials, mga kagawad, at uh, mga botante. Ayan, eh, marami po akong nababasang comment sa mga content ko, uh, hinggil nga dito sa B S K E, no? Barangay and uh, S K election schedule, ah. Dahil nga dito sa ipinasang batas, eh. Kaya po tayo magpasa hanggang ngayon ay hindi pa rin mapanata. Lalong-lalo na siyempre yung mga barangay, uh, barangay officials at mga nagpaplanong tumakbo. Kasama diyan siyempre yung mga kabataan. Ang uh, paniniwala po ng iilan, hindi rin masabing iilan kasi marami na rin nag-comment na gano'n, no? Eh, pinirmahan na nga daw po ito. No? Eh, bakit hindi po uh, ina-announce? Kung uh, ito po ay pinirmahan nga, maaari na pinirmahan na nga kasi eh, natanggap na po ito ng palasyo eh. Diba? Ah, bago natin i-focus sa pinirmahan na yan. Kasi alam nyo, no, meron lang akong uh, ipupunto sa inyo. Ito pong uh, ratified bill na ito or enrolled bill na ito na S B number two eight one six sa term setting bill nga po, meron po itong mga kasabay. Meron po itong mga kasabay na bill. No? At yung mga kasabay po nito ay meron nga pong uh, bill na binito eh. No? Uh, iniisip ko bakit uh, kung dapat ibito, ba't itong uh, ratified bill na ito hinggil sa B S K E ay hindi binito? Kung tutusin ay uh, dapat na ibito. Sinabay na rin pagbito ng presidente doon sa isang bill na kanyang binito. No? Eh, doon pa mapapaisip ka. So, uh, yung tsansa, no? Kaya naisip ng ibang mga barangay official na sinabi nila, pinirmahan na yan, hindi lang sina media, para lang sa ganon ay hindi mag-ingay. No? Kasi once na uh, kung halimbawa yung araw na yun, pinirmahan niya at in-announce ng uh, spokesperson ng uh, palasyo, ay sigurado marami na naman na masasabi ang mga tao. No? Eh, siguro marahil eh, kaya ganon, hindi sina media ay uh, plano ngang i-announce sa araw mismo ng SONA. Kasi Tignan ninyo, ano na pong petsa ngayon? Eh, ilang days na lang. Sabihin natin one week na lang at SONA na po ng presidente sa araw, no? Sa July uh, twenty-eight, seven days. At uh, wala pa rin, tahimik pa rin. At uh, para sa akin lang, no, uh, ang views ko, maaaring doon na nga i-announce itong uh, kanyang desisyon. At sabi nga, pinirmahan na daw eh, ng paniniwala <clears throat> ng iba. Posible yun. Kasi nga iniwan eh. Andun sa kanya eh. Di ba? Kasi nga yung kasabay ay uh, dinesisyonan. Bakit ito ay uh, hindi pa dinesisyonan? Kaya naiisip nila na uh, pinirmahan na nga. At no, para sa akin lang din, dapat talaga i-announce ng Pangulo ito sa araw mismo ng SONA. Sa ganun eh, kasi nakatutok ang lahat eh. Tutok lahat dyan sa bayan ng Pilipino. At uh, sa mga barangay, eh, nakaabang din yan kung ano ba ang kanyang magiging uh, desisyon dito. Sa ganun ay makapag-set uh, up ng maayos itong uh, mga barangay officials at mga nagpaplano. Siyempre, yung COMELEC. Di ba? Marahil eh, baka alam na ng COMELEC kung ano talaga ang uh, naging desisyon o magiging desisyon. Hindi lang din na uh, sinasabi ng COMELEC. Kumbaga ay uh, hintayin nyo na lang ako. Ako ang mag-a-announce yan. Kumbaga sa presidente. Hintayin nyo na lang ako. Sa SONA sasabihin ko. O di ba? Sabi ko, ako binito, dapat binito na nung nakaraan pa. Eh bakit pinaabot pa sa uh, possible na SONA yung uh, declaration ng desisyon sa B S K na ito? Kaya naiisip nga nila ng iba na pirmado na. Di ba? Eh kung uh, hindi naman pirmado at i-announce sa SONA na hindi ko pipirmahan, ano, ibibito ko yan. Pwede rin naman <laughs> mangyari yun. Hindi kasi natin alam yung uh, desisyon. Hindi naman tayo pwedeng manguna o pangunahan ang magiging desisyon dito ng presidente. Presidente yan. Malay nyo ba? Malay ba natin? Eh, pinag-uusapan natin ito eh, para meron tayong uh, mga idea. Di ba? Para alam natin yung mga posibilidad na mangyayari na at malapit na nga po ito, mga kababayan. At uh, sabi ko naman nung nakaraan sa aking content, matutuloy ang uh, ruling ng Korte Suprema kung meron action pa din na gagawin si P B B M dito. Unang-una, para matuloy talaga yan, eh, ibibito nga niya. Para matuloy ito, kailangan lang niyang ibito. Ibibito po, mag-disapprove. Ayan, eh, tapos na po yung nineteenth Congress, tatawid yan sa susunod na Kongreso, sa twentieth Congress. At kung hindi na magkakaroon ng interest at hindi na itutuloy ng mga mambabatas yung pagbito na yan, hindi na ma-override. No? Maaari yung sinasabi nila, mamamatay yung batas kung hindi na po aaksyonan ng Kongreso kung saan ito uh, uh, ipinasa. Ganun po yun. Ayun po ang totoong dahilan para mamatay yung batas na yan. Kasi veto tapos no override, wala nang uh, aksyon, diba? So, ayun po, tuloy sa December one, twenty twenty-five, kung saan ito ang itinakda. At uh, alam niyo mga kababayan, maraming ayaw matuloy sa November two, twenty twenty-six. No? Siyempre, irerespeto natin yung mga sinasabi nila. Ayaw namin matuloy yan. Dapat ituloy na itong December one. Ang problema nga po kasi, eh, inaayos eh. Ayaw po ba ninyo na isaayos na ito? Kumbaga, itinatakda na. Term setting nga eh, no? Fixed term. Diba? Pagsasaayos. Although nandun pa rin yung postponement, eh meron naman silang uh, plano na talagang ayusin na ito. Kumbaga, eh, kasi kung hindi nga po ito aayusin, mga kababayan, eh ganun at ganun pa rin ang mangyayari in the future. Postponement, no? Urong, no? Atras abante, no? Yun ang mangyayari kung hindi isasaayos. Nagigigits po niyo yun. Kung in my views ha, in my views lang. Kaya inaayos yan. Bakit ayaw po niyo? <laughs> Ayaw po ba ninyo maayos? Dahil sa susunod ng mga future election, hindi tahimik na. Diba? Tuloy-tuloy na yun eh. At ang ginawa pa ng four years, so mahaba-habang term at maximum ay twelve years pa. So, hindi naman talaga problema. Diba? Ang, siguro baka may mga natatakot eh, na nakaupo na matuloy. May iba naman natatakot matuloy sa December one. Bakit kamo? Siguro yung mga uh, bato-bato sa langit, tamaan, huwag magagalit ha. Alam niyan. No? Siyempre kung ikaw na walang <laughs> ginagawa, matatakot ka talagang matutuloy sa December one niya kasi matatakot kang mapapalitan eh. Eh kung hindi naman at okay ka, ay walang problema. Diba? Tama po yun. Walang problema, di mag-election tayo. Iboboto pa rin naman ako ng mga barangay ka-barangay ko kasi ginagawa ko yung trabaho ko eh, di po ba? O kahit matuloy ng November two, ganun din, okay lang din. Diba sabi nga eh, kapag once na ikaw ay nahalal at tumupo ka na dyan, advantage mo na po yan. Biruin mo, nakaupo ka na tapos eh, pag nag-election, mapapalitan ka pa. Alam mo ang yung pagkukulang kung ba't ka mapapalitan. Nakaupo ka na, nawala ka pa. So samantalahin nyo, pag kayo ay binoto, galingan nyo ang trabaho. Di ba? Maraming barang, maraming uh, tao sa inyong mga barangay. <clears throat> uh, nag-o-observe yan, yung mga, kahit yung mga simpleng mamamayan. Karapatang bumoto yan eh. Uh, may kapangyarihan yan para iupo ka dyan, para ikaw ay ialis din diyan. Di ba? So, ngayon, ang punto natin dito ay Sa ayos, pagsasaayos, para sa akin, in my views, ah, mas okay yung inaayos kaysa walang ginagawa, kaysa walang uh, gagawin na term setting na yun. Diba? Eh, pag nangyari yun, tahimik na ang B S K E. Problemahin na lang yung ibang uh, problema ng bansa. Napakarami po kasi problema ng bansa. Unang-una, yung mga uh, sa usapin ng uh, trabaho. Diba? Yung pagtataas ng sweldo ng mga minimum wager, isa po yan. Dapat yan uh, laging tinututukan ng mga mambabatas. Tumataas ang bilihin, gas, et cetera. Pero ang sweldo, laging nahuhuli sa pagtaas. Kaya kawawa yung maliliit eh. Tayo, kasama ko dyan. So dapat ayusin na yan, i-fix term na yan. Kung talagang makabayan kayo, papayagan nyo eh, na masaayos. Huwag nyo nang pigilan, di ba? Hindi naman po ako nagpapakabayas. Kasi nga, tinignan ko lang eh. Uh, tinignan ko lang na uh, term setting ay sinasaayos na release po ninyo. Pagsasaayos na. At uh, hindi na yan mababago once na i-sabatas na. Hindi po ba? Ayun lang aking views ha. Uh, rirespetuhin ko pa rin naman ang inyong views. Eh, pag masaayos na ito, para sa inyo naman din naman po itong mga barangay officials eh. Di ba? O di wala nang agam-agam sa inyo pag naayos na. Di po ba? At magiging fair sa umupo yung bagong halal na uupo lamang ng two years. No? Eh, nagamit yung isang taon nila eh. Eh, kung titignan mo nga naman eh, unfair. Kung ito ay newly elected, incumbent, two years ka lamang. No? Kaya maaaring ginawa nga nila para fair na three years. Kaya pumasok doon yung term setting bill. Para naman yung newly ay maging three years na sinasabing nasa ruling. Diba? So, <clears throat> in my views ulit, maaari niya panigan or uh, aprubahan ng S C, yung final arbiter, S C nga, na okay yan, eh, sige, na sinaayos nyo na, so wala na tayong problema dyan. <clears throat> Diba? Eh, darating daw bigla, ah, bigla papasok si Attorney Macalintal. Ah, tingin ko naman kay Attorney Macalintal, kung talagang siya ay ang kanyang uh, interest ay masaayos, eh, titignan niya ito na uh, kumbaga hindi ka na dapat magpipetisyon dito kasi pagsasaayos to, bakit guguluhin mo pa? Diba? Irespeto mo yung mga mambabatas. Diba? Irespeto yung ginagawang batas. Kaya nga kayo naghalal yung sambayanang Pilipino na may gagawa ng batas, uh, yung Kongreso at Senado, majority ng Pilipino ang bumoto dyan, sila yung gagawa ng batas, natural, irespeto nyo.
Di ba? O kung ang interest mo nga ay uh, batas, di ba? Kasi ikaw ay uh, uh, election lawyer. Di ba? Alam mo yan na term setting nga eh. <laughs> Hindi naman postpone. Ang pinaglaban mo po ay yung pag-postpone nung nakaraan, tama yun. Hindi na ayon sa batas kasi pinuspon lamang. This time ay sinasaayos nga po. Mawalang galang po, di po ba? So ayan lang aking in my views. Comment kayo dito. At uh, isang linggo na lang, malapit na. Uh, mag-announce, maaari. No? eighty percent i-announce. Ayan. So sa mga bago dito, subscribe. Share ng video, palagi opinion ninyo. Asahan ko. Maraming salamat. God bless.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it. We live.